Makalipas ang isang daang taon, ililibing tayong lahat. Malilibing din ang mga taong mahal natin, pamilya natin, kaibigan, kakilala. Makalipas ang isang daang taon, ang mga bagay na naipon natin ay pag-aari na ng iba. Makalipas ang isang daang taon, ang mga kotseng pinaghirapan natin at ipinanghiram para mabili ay maiiwan. Makalipas ang isang daang taon, maaaring mawala na ang mga lugar kung saan tayo nagpakahirap. Makalipas ang isang daang taon, kahit ang ating mga kaaway na dati kinasusuklaman ay ililibing. Makalipas ang isang daang taon, kahit ang ating mga inapo ay hindi maaalala, makikilala, o maiisip tayo. Pagkatapos nating mamatay, tayo ay nagiging litrato na lang. Marahil ay maaaring lumabas tayo sa Facebook feed ng isang tao, ngunit hindi na tayo makikilala. Ang mga takot na meron tayo ngayon ay hindi na iiral makalipas ang isang daang taon. Ang mga alalahanin na meron tayo ay mawawalan ng kabuluhan pagkatapos nating mamatay. Kaya tandaan natin na ang buhay ay maikli at mabilis. Lalo na dahil ang ating mga takot, pagkabalisa at pag-aalala ay ginagawa itong mas maikli at mas mabilis. Dapat tayong mamuhay ng buo, sulitin ang ating oras sa mundo. May kasabihan, kung hindi ito mahalaga sa loob ng limang taon, huwag maglaan ng limang minuto dito ngayon. Lagi tayong pinapaalalahanan ni Jesus, huwag matakot. Malapit nang mawala ang ating mga problema at hindi tayo dapat mabigatan ng pag-aalala. Bakit? Dahil meron tayong isang mapagmahal na Diyos na lubos na nagmamalasakit sa atin. Siya ang nag-aalaga sa atin at nagbibigay ng ating mga pangangailangan araw-araw. Bakit mag-aaksaya ng isang segundo sa pag-aalala? Gaya ng sinabi ni Jesus, masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila?